Good morning. Good morning, good morning. May nakita akong matanda nakaupo sa, sa gilid. Dito kasi ako sa Pasay, ah, tatambike ba? May nadaanan ko si tatay. Ah, sakto, hindi pa ako kumain. Yayain ko si tatay kumain. Tara, puntahan natin. Tay, yan. Tay, tara, kain tayo. Ah, si tatay. Di pa raw kumain si tatay. Ano, sama si tatay. Dalawang kanin na para mamaya.
Ito na lang.
Yan, oh, sa order niyan. Di, pang mamaya mo ulam.
Bait mo naman, sir. Dala lahat ng tao, ganun.
Nausuta, nautusan lang siguro sa taas. Yung para mamaya mo, tay.
Matulong nga.
Okay na po ito, sir. Maraming salamat po.
Hindi, okay lang yun.
<laughs>
Eh, ulamin mo mamaya kasi may, kasi may kanin ka mamaya eh.
Mamaya daw. Ito ka na lang sa manok.
Oo.
Mamaya, para mamaya.
Ah, sige.
Balot ko na lang.
Ah, oo.
Pati isang kanin. Sa'yo, sir.
Ang tatay. Linggo, tay. Ba- Bababa uli ako pag nakita kita dyan.
Opo, salamat po.
Ah.
Magkano dito, te?
Lang, hence tatay kakain na.
Salamat po sa pagkain ko. Gusto sa inyo po.
Sige ba daw?
Kain na kami ni tatay. Tatay. Taga rito ka lang din tay, probinsya mo.
Tarlac ako.
Ay, Tarlac. Layo. Hanggang Tarlac.
Sa Zaragoza po.
Ah, Zaragoza. So, wala ka rin kamag-anak dito.
Dito sa Maynila po, wala. Pero meron akong kapatid sa Marikina.
Ano pangalan ng kapatid mo sa Marikina?
Ferdinand De La Cruz.
Ferdinand. O, kapatid daw ni tatay si Ferdinand de la Cruz sa Marikina. Hindi niya alam yung Marik saan sa Marikina. Yan po. Ah, buong pangalan mo, tay?
Ano, Manuel de la Cruz.
Manuel de la Cruz. Tapos yung kapatid mo sa Tarlac,
Hindi, sa Marikina.
sa Marikina, si Fer- Ferdinand de la Cruz.
Fer- Ferdinand de la Cruz.
Sige po.